Hello, good morning. Hindi po tayo nakapag-candling nung Saturday. So, ngayon titignan natin yung mga itlog. 11th day na ngayon nung ating Rhode Island Red na itlog. At pang 12th day naman ngayon ng mga bibe. So, ika-candling natin, titignan natin kung may similya or fertile yung mga nililimliman nila. Para pag hindi, tatanggalin na natin para at least ma-maximize yung space na magkakadikit yung itlog at malimliman na maayos. So sa ngayon sila altered <clears throat> habang nagkakape, naglilinis dito at magpapadingas ng ating kalan di kahoy. Ayan, samahan niyo po kami. So yun. <clears throat> Anim na Rhode Island. Positive naman po. May yung part po kasi na medyo may itim. Ibig sabihin nun, nag-aano siya, fertile siya. So may progression sa pagbuo niya ng sisiw sa loob. So ganun din sa ating bibe. So sa bibe natin 11. So lahat total niyan 17 eggs. And okay po lahat. Sana mapisa lahat. Yung sa Rhode Island natin, <clears throat> so effective naman na pinalimliman natin sa bibe. So yung other experiment natin, kung ano mangyayari dun sa manual incubator na DIY na karton lang. So yun, ang naipon na po namin dun 5. Yung kahapon kasi ng itlog ulit. So nakakalimang itlog na kami. By tomorrow or ngayon, ngayong araw kasi madaling araw na. Pag nangitlog po mamaya, kukunin namin yung pang-anim. Then i-incubate na po namin mamayang hapon po yun. I-start natin ngayon. Tapos mamarkahan po natin sa kalendaryo. So 21 days po yun. So malamang sa malamang mga third week na ng second week to third week ng February yun dapat mapisa. Heto, ang target date nung <clears throat> ating Rhode Island Red is February 1. Dapat mapisa na to pa isa-isa. February 1, 2, 3, yan. Hanggang 4 siguro at most. Tapos yung sa bibe natin, since 30 to 35 days to, nag-start siya maglimlim ng January 10. So malamang to mga Feb 10 to Feb 15. Mapipisa naman po yung mga bibe natin. So sa ngayon, tiyaga-tiyaga lang sa <clears throat> pagpapakain. Unti-unti dumadami na po yung ating mga alaga. And sana mapisa po lahat at mabuhay po lahat. So yun lang po muna. Check nyo na lang po mamaya yung pagpapakain natin.
Kasi sila ba na?
And good morning guys. So didiskartehan na natin itong ating DIY incubator.
Tapos
So sa halip na rice lang ginamit namin guys. Ayan, may tubig oh. Natapon.
Bumabali, no?
May tubig siya. Tapos dayami ang nilagay namin. Dito ilalagay yung itlog. Abangan niyo po mamaya. Yun guys, i-try na natin itanim tong ating napier grass. Sana makabuhay tayo. <laughs> So dito natin itatanim yung tatlong piraso. Ah, hindi. Ano ba maganda? Kasi medyo tuyo dito eh. Pero alam ko maano naman mabuhay ito, hindi siya sensitive daw. Tapos magtatanim din tayo dito ng Madre de Agua. Tapos yung iba dun sa gilid dun. Ayan, samahan nyo kami. <clears throat> Pero ito, hahatiin muna natin.
Ate, halika rito. Tingin ka, tingin ka, tingin ka, tingin ka saglit.
Wag na, pagtritripan mo yan eh.
Hindi. Tignan nyo di. Tignan nyo si ate.
Hi po guys, kakauwi lang po namin ni Abib. Tapos, naghanda na po si Daddy ng pagkain ng bibe. Yan po. Tatlong sandok po ng Integra 5000. Tapos po, nilagyan niya po ng malunggay. Tapos, dahon po ng saging para po sa mga bibe, manok, tapos kambing po natin. Kaya tara, samahan niyo po ako.
Oo. Tapos nilagyan pa pala po ito ng nyog. Kalimutan ko po sabihin. Boss. Ito po guys, tignan na po natin yung itlog sa Rhode Island. Ayun, meron na po. May bago na po tayong ilalagay sa incubator. Tignan naman po natin yung sa ano, yung sa native na manok po namin. Tara.
One.
Tignan na po natin. Ayun, 6 pa rin po guys. Wala pong nadagdag. Tara, sabihin na po natin kay Daddy.
Eto guys. Yan. Testing na po <laughs> natin itong. Ay, Diyos ko Lord! Sana maging successful tong experiment natin. So, katulad ng nakita nyo sa video kanina, naayos na natin itong DIY incubator natin. So, eto na. May 6 na tayong itlog. Ito yung pinakahuli. Ngayong hapon lang, pag-uwi ng mga anak ko nila Albert, kinuha nila. So, yan. Ilalagay na po natin. So, may napanood po tayo. Ang sabi, hahayaan lang daw matuyo yung moist galing rep. Pero sa akin kasi parang, kasi may mga butas-butas po to. Parang diskumpiyado po ako, baka mamaya hindi po siya effective. Kasi papasok siya dun sa mga maliliit na butas nito, yung moist na yon, baka maka-apekto pa po sa fertility ng itlog. So ang ginawa namin, pinapunasan ko po sa mga anak ko, kay Abib tsaka kay Aisel. So yun. So after mapunasan, ito na po siya, ilalagay na po natin. So may markings po siya kung sino yung pinakaunang nakuha. So pinaka least expected natin na mapipisa is yung mga nauna. So hopefully lahat mapisa po. Kasabi nila habang tumatagal, Bumababa yung fertility ng itlog, yung fertility niya. So, since karamihan ng napanood ko pong based sa research ko, 7 to 10 days. So, hindi na po natin pinaabot na 7 days. Minimum day. So, 6 lang. Tapos, since may nangingitlog po tayong native doon, yung mga susunod po doon na itlog, hanggang sa maglimlim yung native natin na manok, ihahalo po natin. So, mamarkahan din po natin siya ng ganito. Tapos, hanggang sa mapisa. So, yan. So, 3 ways po ang ginawa natin. Pinalimliman sa bibe, incubator, tapos pinalimliman natin sa native chicken. So, tignan po natin kung effective po yung tatlo. Kung may mapipisa po doon sa tatlong ways na yan. So, yan. Ito. Kunan mo ate. So, yan. Dito natin. Tapos, tulad nga sabi ko kanina, dayami po ginamit natin instead na rice hull. So, yan po.
Tatakpan.
Dito lang po siya sa sala kasi laging dito po ang tambayan ko para time check, magsi-6. So, alas 5 kanyo na lang po. So, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. So, 1 a.m., ibabalik, iikot po natin siya. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 a.m., sakto pagkahatid ko kung sakali may mga pasok man yung mga bata, nandito na po ako niyan. So, pagdating ko, iikot ko na naman po yan. Tapos, 5 p.m. na naman po. So, wala po magiging problema sa oras ng pagpipihit natin ng mga itlog. So, yun. Dito lang po natin siya ilalagay. Ayan. At dito naman po ako lagi nakahiga. Ayan. Tapos, tatakpan po natin siya ng hindi ang sigarilyo na yan. Tapos, patungan lang po natin siya. Nakita nyo po, meron po siyang tubig doon. Sabi ko nga po, yung ginagawa natin is pinagpipray po natin sa Panginoon to. So, though inaral po natin yan na dapat nasa 37 to 37.5 po yung temperature, tapos plus humidity. Pero sabi nga nila, There's no more powerful but the prayers or the will of God. So, kung will po ni Lord to na mapipisa po to, ibibigay niya po to sa atin. Hindi man po lahat may mapipisa po dito. Kahit hindi na po natin yan na temperature. Naniniwala po tayo at pinagpe-pray po natin yan. So, kung hindi po yan laan, basta gagawin natin yung basic, eh, ibibigay po sa atin yan. So, yun lang po. <clears throat> So, day-to-day na uploads natin, abangan nyo po kung ano mangyayari dito. So, hindi po natin lalagyan to ng temperature, kung mainit na po or ano, basta, pero malakas po ang pakiramdam ko na hindi po ito lalampas ng 38 at hindi din naman po ito bababa ng husto ng 37 by the way it looks. So, yan. Samahan niyo po kami. Hanggang dito na lang po. Mahaba na po. Ang dami na. <laughs> Sakit ang katawan namin. Katawan ko. So, yun lang po. Bye-bye. Peace out.